Bilang Pilipino.
At mga kapatid, para po pag-usapan natin ang mga balitang yan, kasama po natin ang political science professor na si Professor Alfred Sureta. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga rin, Cheryl.
Okay, nakita natin, pag-usapan muna natin itong sa pagka-presidente. Ano po? Bagamat naungusan na nga po ni Senator Grace Poe, si Mayor Rodrigo Duterte, sila yung talagang dikit. Actually, halos magkakadikit pero silang dalawa yung nag-uungusan. Ano? Ano po ang isinasabi nito or pinapakita pagdating po sa sinasabing preference po ng mga Pinoy?
Maraming salamat, Cheryl. Unang-una, pinapakita dito hanggang ngayon, hindi pa rin nakapag-desisyon talaga ang mayorya ng bayan kung sino kanilang pipiliin bilang Pangulo. At yung pagbabago-bago kung sino number 1, number 2, kahit number 3, number 4, eh papakita lang talagang hati ang electorate natin sa eleksyon na ito.
Pagdating po sa pag-ungos, I don't think ano, kasama na po itong resulta. Kasi we're talking about, mga kapatid, mobile survey na ginawa. Na may kinalaman na itong naging resulta doon sa viral video ni Mayor Duterte. Hindi pa.
Wala pa, hindi pa nasama ito.
Pero tingin niyo po ba itong viral video na ito ay makakaapekto pa lalo?
Dapat alam natin, Cheryl, ang kampanya ngayon ay nare-reinforce sa social media at kumalat itong balitang to sa social media at malinaw daw sa interview na sinabi niya itong mga sinabi niya.
Yes.
At palagay ko, 24 days na lang natitira sa election, malaking impact ito sa kampanya ni Mayor Duterte.
24 days.
Lalo na doon sa mga tao na naniniwala sa kanya ngunit hindi gusto yung kanyang pag-uugali at pananalita.
So malaking bagay po ito na advantage doon sa mga nasa bandang dulo. Kasi actually, kung titignan mo, halos magkakadikit naman sila lahat.
Totoo naman.
So very critical ito at it was a bad ano po, timing for Mayor Duterte last 24 days.
Hindi lang bad timing kasi lumalabas na hindi lang ito yung unang beses na sinabi niya ito. At para sa mga kandidato na kalaban niya, gagamitin itong pagkakataon para ipaalala sa tao na ito ang kanyang ugali. At nakita naman natin na kahit hanggang ngayon, ayaw niya raw mag-sorry kasi hindi niya raw ito talaga karakter.
Yes.
Ang hindi lang kasi maganda doon, kung i-emphasize natin kung ano man yung sinabi niyang yun, eh, tumatakbo ka sa pagkapangulo at ito yung nagre-require ng kahit papano magandang ugali, lalo na sa mga taong biktima ng krimen.
So the way you see it, Professor, this will hurt Duterte.
It will hurt. It will.
Ito. At tingnan natin kung paano magiging ano nila, no, bawi. Okay, let's go naman po kay Congresswoman Leni Robredo. She must be doing really something good, ano? Dahil from pinakadulo, single, abay ngayon double at naungusan pa niya si Senator Bongbong Marcos. Ito po ba'y malaki sa tingin nyo ay yung naging performance niya sa unang Sa vice presidential debate ng COMELEC?
Maganda yung performance niya at naka-apekto rin yung pag-distinguish niya sa kanyang running mate. Dahil tandaan mo, yung kanyang brand ngayon, although nadala niya yung tuwid na daan, may sarili siyang brand. Ito yung Tsinelas Movement.
Tsinelas.
At yun, nagde-define yung sarili niya hiwalay doon sa kanyang running mate na medyo hindi na umangat nito mula na nagsimula itong presidential election. Nakatulong din na siya administration candidate, nagagamit niya yung infrastructure ng kampanya ng kanyang running mate.
Machinery, no? At ngayon nga po, yung kung paano siya, yung pagkatalo po or yung naungusan niya si Senator Bongbong Marcos, na nakita natin, he was very strong. Maliban doon, ano pa po yung naging advantage or yung ginagawang tama ni Congresswoman Leni?
Well, sa palagay ko, kung titingnan natin yung kanyang grassroots origin at saka yung kanyang pagiging administration candidate. Well, pero wag na natin isawalang bahala yung posisyon ni Bongbong Marcos dahil ito ay isang kandidato na may pangalang malalim din, at sabihin mo may martial law baggage, malakas din ang kanyang national infrastructure at pinapakita dito na nandiyan pa siya.
Okay, we're on the, I don't know if we could call this the last stretch kasi it's 45 last 3 weeks before the election. Sa tingin niyo po, Professor, before we let you go, sa takbo po ng survey ngayon, sino po sa tingin natin ang lalakas, hihina, mangunguna?
Sa palagay ko, Cheryl, sa dulo, ang mananaig dyan yung may mas mahabang pisi, mas maraming tao sa baba, at yung may kakayahang umikot at ipakita ang kanyang plataforma.
Bagamat dikit.
At dito malakas yung dalawa pang medyo nasa ilalim ng mobile survey ng SWS.
At malakas po ito dahil sila yung talagang matatag na machinery or malakas yung machinery.
At sila yung sanay na at talagang meron namang plataforma na inaayon sa mga tao.
Professor Sureta, thank you so much for joining us this morning.
Maraming salamat din, Cheryl. Magandang umaga rin.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.